Yan. Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August 2, Friday. Yan, hinihintay ko lang yung aking angungo ako ngayon guys. <laughs> Ano? Maano kasi yung inuubo kasi ako, hindi pa rin magaling. Ayun. Hinihintay ko lang yung aking Diyosawa guys at sarado na po ang ating tindahan. So 9 na po, magna 9 na po ng gabi. So hindi pa rin siya dumarating. From ano siya guys, from Cubao, punta dito Bulacan. Mga maya-maya, siguro mga 10, nandito na yun. So yun guys, share ko lang sa inyo kung magkano yung puhunan ko at ilang sako yung aking unang araw ng pagbebenta ng bigas. Kasi may nagtatanong sa akin. So yun guys, yung una kong kuha ng bigas guys, 8 sako. Nasa ano yun, June 3 ako nagpa-deliver. Ayan. So, yung mga bigas na in-order ko guys ay Hobby Dinorado. So, apat na klase lang naman guys, tagdadalawa sa isang klase. So, Hobby Dinorado, dalawang sako. Yung sako nila guys noon ay nasa 1,100 lang, di ba? Napakamura. Dinorado na yon. Ano yan guys? Year 2021. Yan. Tapos SP1, dalawang sako din. Ang kuha ko nasa 1,050 lang. Tapos kanin ni Juan na Super Angelica. Ito, ganda, maganda din itong bigas na to guys. Grabe dati nung 2021 pa. 950 pesos lang guys. Dalawang sako din ang binili ko. Tapos Jolly Farmers, ito yung dilaw ang sako. 970 naman siya per sack. So dalawa din. So walong sako lahat guys. So yung total nung bigas na in-order ko that time guys, 2021, ay 8,140 lang. Yan. So ngayon kasi, 'di ba, yung 10 sako ko umaabot na siya ng 12,000 mahigit. Ang taas na kasi ng bigas. So dati talaga guys, 2021 meron pa ngang 800 pa na bigas. Tapos, pero wala ako noon, di ako kumukuha noon. Ang pinakamababa ko noon guys, nasa 900, 930 na bigas. Pero ito yung pinakauna kong bigas na kinuha. Ito yung mga presyo niya. Talagang murang-mura. Tapos, nung time na yun guys, kasi nga, nag-i-inquire ako doon sa <clears throat> supplier ko. Siya lang naman yung supplier ko guys hanggang ngayon. Magti 3 years na kami. <laughs> Mag-anniversary na kami. Sila pa din yung aking kinukuhanan. Wala nang iba. So, ayun nga, nagtanong ako sa kanya, paano ba ang pricing sa bigas? Kasi wala akong alam. So, nung nagtanong ako sa kanya, sabi niya, ano daw, para daw mabilis yung customer na lumapit sa akin dahil may bigas ako, lagyan ko lang daw, patungan ko lang daw muna ng 50 pesos per sako. So, yun ang ginawa ko guys. 50 per sack sa retail. Lahat, 50 pesos lang ang dagdag ko. Like ito, bigas ko na Tawag dito, lahat sila guys, like Hobby Dinorado, SP1, Kaninuana, Super Angelica, Jolly Farmers, 50 pesos lang talaga ang dagdag ko guys. Tapos divide dun sa 25 kilos kasi 25 ang per sack, diba? Ayun, ganun lang guys. Kaya ang bigas ko dati meron pang 38, diba? 37. Ang mura-mura lang talaga ng bigas nun. Merong 40 hanggang pataas na ng pataas. May 40, 45, ganun. Maabot na ng ganun. Tayo, pinakataas ko ngayon, 57, sweet coco. Talagang taas na talaga ng bigas, diba? Ang pinakamurang bigas ngayon na kinukuha ko is 1 to 50. Oh, grabe, diba? Tapos, dati meron ka lang makukuha 800 year 2021. So, ayun. Inano ko yung advice niya na ganun lang ang patong, guys. Ganun, 50 pesos. Pero sa, ano, sa per utang naman, guys, sa isang buwan, 100 lang ang dagdag ko. Grabe, ang baba talaga, no? 100 lang per sack. Tapos, pag sa, ano naman, pag cash naman ang bili, ganun din, guys, 50 pesos lang din yung patong ko pag isang buong sako nga binili. Ah, diba? Ang baba-baba, talagang malakas, sobrang lakas na bigas ko dati nun. Tapos nung <clears throat> ng mga ilang buwan na nagde-deliver sila, tapos yung may-ari mismo na babae pumunta dito, nakita niya kasi yung mga pricing ko ng mga bigas. Sabi niya, ma'am, yung ano, sabi niya sa akin, ma'am, yung ganitong bigas sa ibang tindahan, ano, ganito na ang presyo. So, inano ko din, binago ko din. Kasi siguro na ano siya na hanggang ngayon, ganun pa din yung presyo ko. So, nagtaas ako guys. Nag-adjust ako ng presyo ko. So, ngayon kasi yung presyo ko sa, like, dito sa retail ko ngayon, syempre mataas na yung bigas guys, di ba? Pinakamababa nga is 1 to 50. Ang dagdag ko dito guys is nasa 130 to 150 per retail. Kasi syempre may plastic pa tayo, di ba? Minsan pag yung mga customer, kahit 2 kilo lang bibilhin, gusto pa dalawa, ano pa, yung doble pa yung plastic. Eh, magkano yung plastic ngayon? Medyo mahal na. Eh, pag sa bigas kasi, dapat yung matibay-tibay ka na na plastic ang bilhin mo. Huwag yung mga maninipis kasi delikado. Tapos, <clears throat> ayun. Yun nga guys, 130 to 150. Tapos sa utang naman, yun nga, tinaasan ko din ngayon. Nasa 200 na per month. So mababa, mababa pa din yun kasi magkano nga ang bigas, di ba? Nasa 1 to 50 pinakamababa. Yan. Sa isang buwan na yon, 200. Tapos pag sa bili naman guys, pag cash, dagdag lang ako ng 100 pesos. Oh. Kahit yung bigas ko is nasa 1 to 70, add 100. 1 to 50, add 100 pa din sa cash. Ganun lang ang aking dagdag sa bigas ngayon. Pero talagang dati guys, oh, diba? Apakababa, 50 pesos <laughs> lang. Pero okay lang kasi talagang naging ano ako dito. Madaming kumukuha, madaming bumibili. Talagang malakas yung bigas ko. Dati kasi nakakapag ano ako ng 27 sacks sa isang buwan. Ngayon, ang last order ko nung Ng July is July 2, tapos nadagdag July 2 10 sacks, tapos July 30 10 sacks. So ano siya, 20 sacks in total. So nabawas-bawasan talaga siya. Kasi hindi na talaga katulad dati guys na talagang sa sobrang lakas din talaga ng bigas kasi inuutang, di ba? Utang. Tapos syempre yung mga hindi magaling magbayad ng bigas ay tinatanggal ko na rin naman sila. Kasi syempre sakit lang sa ulo sila, di ba? Pag ganun. Talagang madaming umuutang na bigas. Usually talaga guys, sa bigas, utang talaga siya. Hindi siya yung bili. Kasi mataas nga, mahal ang bigas. Pero sa akin, nung isang araw may bumili sa akin isang sakong bigas. Yung bigas na yun is 1,250. Ang benta ko 1,350. Dagdag 100 lang. Ayan. So minsanan lang talaga yun guys yung bumibili. More on talaga sa akin is utang pagsako. Pero pag yung mga ganito guys, yan, cash yan, cash. So depende sa yung may magaling na magbayad, mag-umutang, magaling magbayad, may nakakautang. Ganon. <clears throat> So, sakit na lalamunan ko. <laughs> So, yan. Sa mga gusto magtindahan, sa mga gusto magtinda, di ba, ng mga bigas, pwede naman kahit dalawang sako, di ba? Konti-konti lang, but hanggang sa madadagdagan at nadadagdagan ninyo yung inyong bigas. Dati kasi apat yung variety ko ng bigas. Ngayon, tatlo na lang. Tinanggal ko na yung dinorado, guys, kasi sobrang taas na, mahal na talaga ng dinorado. Dati kasi, di ba, magkano lang dinorado? 1,1. O, nabebenta ko ng pag cash, 1,150 lang. O, dagdag 50 pesos. Tapos, sa, yun nga, pag sa retail, ganun din, 50 pesos lang din dagdag. Pag utang, 100 lang dagdag. O, di ba? Napakamura talaga. So, yun. So, yun yung aking ano guys, yung pagsisimula ng pagtitinda ng bigas. So, yung puhunan ko talaga nasa 8,140 pesos lang. Yan, walong sako na yun. So, ayun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.